So, naa ta diri karon sa Canlaon City. Atong background is ang Mount Kanlaon. So, tagaan ta mo update, guys, kung unsay natabo sa bulkan na atong background karon is ang Mount Kanlaon. Unya, ang akong naobserbahan diri, guys, ang mga kahoy sa lalom sa Kanlaon sa bulkan is mura og nag-brown. So, bantay mo ng summer dayon ang mga tanom is hapit na mamatay kanang mga brown. So mao na yung nahitabo sa mga kahoy nga nakapalibot sa bulkan ng Kanlaon. So naay kahoy pero mga brown ang kuan, iyahang color na. Then continue ra gyapon og kaso ang.